Mga ka-idol, bumili ako ng hito dito sa amin, 50 isang kilo. Bumili ako ng mahigit 3 kilo, 150 lang mga ka-idol. Nagluto ako ng 2 pirasong hito. At syempre, pambukas naman tong apat. African po siya mga ka-idol, African. Mo, napakalaki, super super sulit ang ano mo, 150. Oh, mga ka-idol, oh, ang laki oh. Oh, buhay na buhay pa, fresh na fresh pa mga ka-idol. Napakasarap ito oh. Ito mga ka-idol, fresh na fresh. Ito mo, hito mga ka-idol. Napakasarap na. Ito mga ka-idol, nagluto ko adobo. Adobo lang, bukas na adobo sa gata, bukas luluto ko dyan. Napakasarap ito mga ka-idol. Oh. Fresh na fresh. Pakitang kita nyo, ang lalaking hito oh. Oh. Buntot pa lang oh. Nahuli nila sa kuryente mga ka-idol. Napakalaki nito oh. Oh. Napakalaki nito, napakasarap nito mga ka-idol. Napakasarap po. Talaga naman oo. Oh. Oh. Napakasarap nito. Idol. Hindi ka malulugi mga ka-idol sa pagbili mo ng 150 mo. Bumili ako ng halagang 150 sa kilala ko. 6 na piraso mga idol, ang lalaki. 300, eh ano, 150 lang. Hindi pala 300, 150 lang to mga ka-idol. Oh, huli lang nila to sa sulong, sa mga baha-baha. African na hito mga ka-idol. Ang daming huli nila mga ka-idol. Ang sarap bumili kung may pera. Pag walang pera, tama na 3 kilo lang. Wala man akong trabaho kaya ito lang muna binili ko. Sarap. May ulam na kami mga ka-idol. Napakasarap nito. Adobo sa gata bukas to sa akin. Ihaw mga ka-idol. Ang hito, napakasarap nito. Kitang-kita nyo naman oh. Ka-idol, napakasarap naman ng hito. Talaga man napaka oh. Saan ka pa mga ka-idol? Ayun, buhay na buhay, fresh na fresh. Oh, pambukas yan mga ka-idol. Ulam ko yan bukas. Napakasarap naman naman. Naman naman mga ka-idol. Oo, kitang-kita nyo naman mga ka-idol kung gaano kasarap yan pag naluto. Talaga naman wala stick, walang Diyo naman. Oo. Napakasarap. Hito African. Napakasarap nito mga ka-idol. Naman. Napakasarap nito mga ka-idol. Saan ka pa? Mapapaulala ka. Sobrang sarap ito pag naluto to bukas. Kaya huwag niyo makakalimutan mag-subscribe para lagi updated sa aking mga bagong labas na video at hit yung bell para lagi updated. Maraming maraming salamat. Thank you for watching.